So according dito sa news na ito, ayan. Totoo naman balita. Hindi siya fake news. Okay? Galing to sa Daily Tribune, C O A gives O V P unmodified opinion. Okay? Ay, ano ba ibig sabihin ng unmo-, unmodified opinion? O, dito tayo muna pumunta, ha? Para maliwanagan tayo. Okay? Doon sa mga accountant siguro, alam to mga, mga ka-clear, ha? Dito tayo. Okay? Yan. Pag sinabi mong unmodified opinion, kita ba? Mas malaki ba? Okay. Yan. Ang sabi dito, it is an opinion issued when the auditor concludes that the financial statements are prepared in all material respects in accordance with the applicable financial reporting framework. So may sinusunod kasi silang standards. Okay? Ito yon. So pakita natin ulit ha. Balikan natin to. Okay. Ito ang sabi sa news. Okay? Para maliwanagan tayo. Yan. So katulad niyan, di ba? Katulad binanggit ko, ano ba yung sinusunod nila, di ba? Sabi dito, yung ginawang reporting or pag-liquidate, okay, ay ginawa in accordance with the f-, uh, applicable financial reporting framework. Ah, ayon yun sa, kumbaga, yung, yung pattern, yung standards na kung paano mag-liquidate, kung paano i-report, eh, inaaayon daw sa I P S A S, International Public Sector Accounting Standards. Okay? And Philippine Financial Reporting Standards. So, most probably, mga ka-clear, ang gumawa ng report na to, eh, syempre accountant. Kasi dapat naaayon kung ano yung form. Okay? So, lumalabas dito mga clear, yung pagre-report di umano ng O V P. <clears throat> Binigyan nila ng unmodified opinion because lumalabas tama sa form. Doon sa nakikita nila sa isinubmit, tama naman, in accordance with the standards, with the I P S A S. Okay? And Philippine Financial Reporting Standards. So, wala na tayong pag-uusapan sa form. Tama sila. Pero, ito naman ang sabi. Okay? Uh, the accompanying financial statements present fairly, sabi, in all material respects. Kumbaga, form talaga siya. Diba? Eh, kung maganda naman pagkakagawa ng accountant, di wala namang question doon. So, the financial position of the O V P as of thirty-one December twenty twenty-three and its financial performance, okay, statement of cash flow, syempre, hindi naman to, hindi naman sisirain ng accountant na paggawa nito. Talaga dapat tama, di ba? Okay, statement of cash flow, statement of changes in net assets, equity, statement of, uh, comparison of budget and actual amounts of the year, year then ended.
Okay? So in other words, ito lahat ay ginawa in accordance with the I P S A S. Yan. Pero, mga ka-clear, ito yung may pero kasi, di ba? Yan. So, wag tayo muna pabigla-bigla kasi pag sinabi natin nag, nabigyan na unmodified na opinion, as in yun na. Di ba? Hindi ganun yun, mga ka-clear. Kasi, however, according to C O A, an unmodified opinion does not necessarily mean the audited agency, the O V P, fully complies with the laws, rules, and regulations, or that the uses of the funds of the agency's programs, projects, and activities are economical, effective, or efficient. So kung paano itong ginamit, hindi yun ang uh, kiniklear ng C O A. Kung yung paggamit ba ng pondo nito ay eh, naaayon sa batas, naaayon sa rules, naaayon sa regulations. Hindi yun ang kinilear ng C O A. Yung kung paano ito ginawa, paano ito pinresent, paano itong ibinigay, kung naaayon to sa standards ng I P S A S, yun yung kinilear ng, ng C O A. Okay? So maliwanag tayo doon, ha? So, ngayon, uh, kung meron bang ganito, mga ka-clear, ha? Kung meron ganitong unmodified opinion, paano mako-question kung talagang merong uh, hindi tama? Katulad nito si Mary Grace Piattos, si ano pa, si Ko, Kiko Kokoy, Kokoy Villamin, na na ngayon nakikita, di ba? Yan. So, porkit ba naging nagkaroon ng unmodified opinion? As in, clear na ba ang O V P at saka si V P Sara? Hindi, okay? Kasi ganito, mga clear, according dun sa batas natin, okay? Sabi, pwede ba? Okay, kung yung unmodified opinion ba, pwede bang ma-question? Yes, an unmodified opinion from the C O A can be questioned. Ha? So, in other words, sabi nga natin, pinaka-format lang yun. So, yung, yung pinakalaman nun, yung pinaka-detalya, detalye nun, kung may naganap na corruption or what, iba ang bubusisi nun. Okay? So, kung may nakitang red flag, bubusisiin yun. Yun yung sinasabi ngayon ni Ma'am uh, Heidi Mendoza na pag may nakitang red flag, oops, ipapasok yan. Fraud risk yan. So, ku-questionin ngayon. So, hindi yan natatapos dyan. Diba? Kahit nga meron yung mga accountant, naglagay ng unmodified opin-, uh, opinion, yung B I R, sa iba, ito in general to, kahit may unmodified opinion, let's say, pinakamagaling na ano, accountant, o S G V, nilagay, unmodified opinion. Kapag may nakita pala ng B I R na, oops, meron tong mali ah. Di ba? Chinecheck pa rin nila yun. Kaya yung minsan, ibang mga taxpayer, nasisingil ulit kasi may mali.
Nasilip. Okay? O, yan. Ito nga sabi nito, oh, what is an unmodified opinion? An unmodified opinion, also known as an unqualified opinion, is issued when an auditor concludes that an agency's financial statements are prepared, prepared in accordance with the applicable financial reporting framework. So, na-prepare lang siya ng tama. Okay? Pero, ayan. What does an unmodified opinion mean? Ah, does not mean. A modified, an unmodified opinion does not guarantee that no misstatements were found or corrected during the audit. It also does not confirm that the agency complies with all the laws and regulations or that the agency uses funds economically, effectively, or efficiently. Sabi na natin kanina yon. What happens if the director reverses, modifies, or alters the auditor's decision? Diba? So, pwede siyang ma-alter. So, pagka na-alter ito, kasi mali, ay, hindi siya pa, hindi pa siya clear. Diba? So, yan. Magkakaroon na yan ngayon ng panibagong pag-aaral, paba-, pa-, panibagong pag-e-examine nun, pag-e-eval-, ipag-, iba, uh, evaluation nun. Okay? So, kapag na-modify itong auditor's decision, ay hindi pala to, ano eh, hindi pa pala talaga fully unqualified, ano, uh, ma-, maibibigay unqualified opinion. Diba? So, re-reviewin na yan ng commission proper. Now, ang tanong natin, doon kasi sa news, mga ka-clear, di ba? Doon sa news, masyado siyang general. Sinabi lang dito, okay? Okay, sinabi si dito na ano lang eh, O V P, uh, wait, wait, Office of the Vice President secured an unmodified opinion from the C O A marking V P Sara for the year, ano to, twenty twenty-three, di ba? twenty twenty-three. Pero hindi sinabi dito kung ito ba yung sa regular funds o sa confidential funds. Di ba? Pero lately, ang nakakatawa dito, mga ka-clear, ah, uh, nakuha lang ba ito ng O V P? Kailan? Di ba? Kailan ba nila ito nakuha? Patungkol ba ito sa, sa lahat ng funds? Kasi kung regular funds yan, most probably baka tumama. Kasi pag regular funds, lahat yan ng dokumento, dapat substantiated, di ba? Kaya lang meron pa nga rin silang, <clears throat> meron pa rin kino-question ng C O A lately, ha? Kaya medyo parang ito, yung sinasabing unmodified opinion, kaya lang siyempre parang cover lang yan eh, parang facade, papel lang eh. But still, sa akin, mga ka-clear, hindi dapat agad-agad magbigay ang C O A ng unmodified opinion kung may question.
Kaya lang kung patutulo patutungkulan nga lang ito tungkol sa pag-prepare, 'di ba? So it doesn't mean naman kung yu yung mga ini-report dun ay legal, pero 'di ba magkakabanggaan kasi. So, eh, papaano kung binigyan mo na un unmodified opinion tapos hindi pa pala chineck lahat? Kung nag-follow sa rules or sa law. Tapos hindi na na-check ng direktor. 'Di ba? Kasi, ah, expected nga binusisi mo na, 'di ba? Eh, di makakalusot. Yun ang problema mga kakli, yun ang malaking problema. Kaya dapat tingin ko sa C O A, pati itong pagbibigay ng unmodified or unqualified opinion, dapat maingat na rin sila. Kasi nagkakaroon ng ibang interpretasyon eh. Okay, paano natin masasabing hindi pa naki-clear talaga si V P Sara? Eh, okay, ano, kailan ba tong news na to? Okay? Ang news na to ay kailan ba? Nasaan ang date nito? Oops, nasaan ang date? Ayun, December four. Ha? December four, oh. Kita nyo? December four. Now, pero may nilabas din sila. Ito, oh. Pakita ko. Kalalabas lang nila. Kailan to? O, December four din. Oh, kita nyo mga clear? Oh. C O A flags issues in O V P programs, welfare goods, and distributions. Na-flag nga eh, oh, December four din. So, hindi ba nagko-conflict siya? Kaya yung ibang tao isipin, ah, hindi, na-clear na yan, na-clear na yan, sinisiraan nyo na lang, sinisiraan nyo. Pero mismong C O A, oh, nag-flag siya, finlag niya yung issues ng O V P programs, but hindi nila maintindihan, magulo daw. Kaya ito ha. Yan, okay. Uh, Commission on Audit has flagged major programs under the O V P for issues in guidelines and having low utilization of funds. Okay? So, ito. Ito ha. C O A found there were incomplete guidelines and procedures in the O V P's Pagbabago campaign, which aims to provide school bags, learning materials, and dental kits to learners in remote and economically challenged areas. So, di ba may incomplete guidelines sila? Oh, the O V P did not ha- have details on the identification of the target school beneficiaries. Wala nga, wala. Kung sino yung bibigyan na ng beneficiaries, basta lumabas na lang yung pera, pinamigay yung pera, pero yung identity nung target school para mabenepisyohan, walang detalye. So, paano malalaman ng C O A yan kung totoong binigay dyan sa school na yan? Diba? Oh, wala rin yung determination of target grade levels of school, of student. Wala. Wala yung student beneficiaries. Tapos, yung distribution of the bags and kits as well as inventory management. Walang detalye.
Ito ba, it, it, ito lang naman, di ba nagtataka tayo, sinasabi ni, ni V P Sara na iga-guide niya ang Pangulo, kasi si Pangulo ay hindi marunong magpaka-presidente, di ba? Iga-guide niya ang Pangulo how to command. Pero paano ito mga ka-clear? Kung dito pa lang, gulo-gulo na yung records nyo, lahat ng mga kasama mo, walang kaalam-alam. Ano in-expect namin sa'yo as a leader? Di ba? Hmm. Okay? Oh, another goal of the program is to plant a million trees in response to climate change. State auditors were told by the Special Projects Division that several factors were considered, like if the school is located in a remote area, among last mile schools, and located in areas with four Ps. Diba? Ang gulo ng records nila. Ang tanong natin, totoo ba kasi? Ngayon, mag-iisip ka kung totoong may naging benepisyaryo. Kung totoo bang namili sila ng ganito at pinamigay. Diba? Pwede nagpamigay sa ilan, pero halimbawa, dapat ma-prove nila, let's say, sinabi doon, ang ayuda sa mga estudyante. Halimbawa lang, ah, one million. Dapat ma-prove nila na one million binili nila at talagang pinamigay nila. O dapat hindi ito parang ghost employees na parang meron tal-, meron nagpapanggap na empleyado, yun pala wala. So baka ang lumalabas ito, may ghost beneficiaries. Sana hindi ganun. Hindi nila ma-pinpoint eh. Kahit nga ngayon yung kanilang mga, mga activities nila sa paggamit ng confidential funds, hindi rin nila ma-, ma-pinpoint kung sino beneficiaries nila. Di ba? O, ayan o. O. Concerned personnel also said the program prioritized grade one and grade four students but could cater to all grade levels when there is enough inventory of bags and kits. O, the C O A also noted the distribution lists were not uniformly de- predetermined as to the names of the students. Naku, baka may Piattos na naman pangalan mga dito. Diba? Contrary to the manual of operations. So, paano ito makiklear? Hindi nila pwedeng ipagmalaki pa ng O V P na meron kaming unmodified opinion. Kasi taliwas ito sa nakita ulit ngayon ng C O A. Diba? O, pati ito, o, sabi, low budget utilization. Ito yung mag-, magnegosyo taday eh. Diba? Ilan lang ang ginastos mo dito na una mo talagang gastusin ang confidential funds mo. Dito, meron kang one point five million pero nagastos mo lang is six hundred thousand. So, ibig sabihin, hindi naging effective yung programa ni O V P, kukonti ang nabenepisyohan kasi yung pera hindi ginastos sa tama.
Hindi ginastos. Nandiyan oh, nakatambak. Inuna nilang ginastos yung confidential funds. Di ba? Inuna nilang ginastos ng one fifty million, hindi, hindi. Ah, ano, tatlong parte ng one fifty million ng O V P, ah, ng DepEd. Kaysa asikasuhan si Magnegosyo Taday. Yun naman yung napatunayan dun sa hearing, di ba? Oh, ito pa. Oh. Issues in welfare goods distribution. State auditors also found deficiencies in the distribution of welfare goods due to gaps in guidelines and procedures. So, paano kayo makiklean nito totally? Diba? Oh, various deficiencies in the distribution of welfare goods were observed due to gaps in the existing guidelines and procedures and control measures which is not strictly in accordance with Section one two three, one two four of the Presidential Decree one four four five. So, yung pa, paano mo to i-distribute? Hindi mo ma-, hindi mo rin mapatunayan. Diba? Oh. Mm-hmm. Oh, C O A said the, the documents like distribution list, situational report or mission order. Diba? Dapat sana may mga picture-picture sila tapos kung ilan yung listahan. And the list of identified beneficiaries, beneficiaries were not required by the O V P to be submitted. Oh, wala talaga. Paano mo mapatunayan na pamigay mo yan? Diba? Oh. Natatandaan nyo, nagpamigay siya ng tinapay. Remember? Diba may amag? May amag yun, kaya na-flag din yung O V P. Nasayang yung pera dun. The goods which amounted to sixty-four point four, sixty-four point four million included pansarap o libreng tinapay for schools in Davao City and U P, Maguindanao, U P or U P Maguindanao, supply for rice for disaster relief, uh, operations and year food packs. Oh, nasaan to? Yun yun, oh. Sa inventory naman, C O A observed lapses and deficiencies in inventory management in Davao Satellite Office on December eighteenth to twenty twenty-three, twenty twenty twenty-three. There were food items nearing expiry, food items not found in storage area, and food items kept in unventilated area and in the truck. Anong klaseng pamumuno ito? Nag-aksaya to ng pera. Hindi na nga mai-report yung mga beneficiaries, tapos nandiyan dyan, hindi naman na-distribute ng tama. Di ba? Oh, ito oh. Ito, ito, ito ha. Nakaklira saan ito? eight hundred instant cup noodles were not in the storage area during physical inventory. Nasaan yan? Bumili ba talaga? Bumili ba talaga niyan? Oh.
Oh. Ito naman sabi, according to the post-activity reports, the cup noodles were distributed to victims for of Tondo fire in December twenty-three after being brought to Metro Manila to avoid expiry. See, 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 sa nakita nyo? Ipamimigay na lang. O bigyan nyo na yan kasi mag-expire na yan. Pero hindi yun yung purpose ng cup noodles. Diba? Ayan o. Being brought to Metro Manila to avoid expiry. Ibig sabihin, ang tagal naman mag-expire ng cup noodles, mga kaklear. Alam naman natin yan. Bakit aabutan sila ng expiry? So, tanong natin, totoo bang pinamigay nyo yan sa Tondo? Nasaan ang picture nyo? Nasaan ang inventory nyo? At dapat pinamigay nyo na sa dapat na pagbigyan na hindi inaabot ng expiry unless bibili kayo ng mura na malapit na mag-expire. May ganun mga kaklear, ha? May balita akong ganun. Hindi ito, ah. May balita akong iba. Yung mura binibili nila, yung malapit mag-expire. So, yung ba ang binili nila, dapat nilang ipaliwanag din to. Bakit to avoid expiry? Ibig sabihin, nakatambak sa inyo dyan. O, ito lang naman mga choices dyan, mga clear. Walang binili, kaya wala sa storage. May binili, pero yung malapit mag-expire, para mura. Pero syempre, iba presyo. Presyo yung bago. Pangatlo, di ba? Hindi na-distribute ng tama kasi lax, negligent, indolent, tamad. Yun lang yun. Di ba? Tapos pamimigay mo doon sa biktima kasi para hindi na maabutan ng expiration date. Hindi ba pang iinsulto yan sa nabigyan ng, doon sa nabiktima ng sunog? Hindi ba pang iinsulto yun? Pamimigay nyo na lang kasi malapit na mag-expire. Para, nasa naman ang puso nyo nun? Diba? Pero dapat may inventory pa rin yun, mga kaklear. The C O A report also showed that O V P spent more funds for assistance and welfare goods last year despite issues in the in implementation and distribution. So, dumasabi, bigay kayo ng bigay na ayuda, pero hindi naman yun nakapapakita yung tamang implementasyon at distribution. Kasi wala kayong record. Oh. Magulo. Diba? Uh, tapos nagpamigay siya, O V P spent one point one billion for assistance and subsidies last year na hindi naman mai-account at ma- hindi makita yung distribution detalye. Yung detalye ng distribution. This is more than double the three hundred seventy-eight million spent in twenty twenty-two. O, paano itong makiklear, mga kak-, paano itong mapa-, makiklear, mga kaklear?
'Di ba? Oh, ang dami pang issues diyan. Oh, ano pa ba 'to? Oh. Oh, saka na 'to, saka na 'to, saka na 'yan. Al- alam na natin 'yan. So, ayan, ah. Eto pa, may pakita pa ako. Okey. Okey, pakita ko 'to, ha, 'tong isang news na 'to. Gusto ko lang mapakita kasi baka tayo'y magulumihanan sa mga naglalabasang issues na na-clear na, hindi po. Hindi pa po. Okay? Ayan, ito headline ng Inquirer. O V P programs, rules unclear, results unsure. Oh, paano mo masasabing clear kayo? Sana naman yung mga nag nagvo-vlog patungkol dito, wag yung nakita nyo lang na may unqualified opinion, tas hindi nyo pinakita na hindi pa pala yun sapat. Kasi pwede ito ma-question at hindi ito patungkol kung ito ay naaayon sa batas o naaayon sa rules. Dapat kumpleto ang pagre-, pag, pag, ano nyo, pagsisiwalat nyo o pag, ah, pag, ah, bibigay nyo ng, ah, statement sa mga viewers nyo para hindi maligaw.